Okay na tayo, idol. Ito, pasan-pasan na namin ang aming kahoy na nakuha. Kasama ko ang aking asawa. Ayun o. Medyo may kabigatan pero wala tayong magagawa. Kailangan natin magtiis para madala natin ang kahoy na to sa ating tahanan. Magamit natin sa pagluluto ng ating puto bilang panggatong. Ayun ang ating asawa, idol, may dala-dala rin kahoy. Ting. <laughs> Oh, dala niya. Pinauna natin siya kasi medyo mabigat ang ating dala. Kaya kahit anong oras pwede tayo magpahinga kung hindi na talaga natin kaya ang bigat. Medyo paahon ang ating nilalakaran, kaya medyo mahirap maglakad. Mahirap talaga pag tumatanda na. Ang hina ng ating mga tuhod, pero dahil sa kahirapan kailangan natin magtiis. Kailangan natin mangahoy para may panggatong. Wala tayong pambiling gas para sa kalan. Isa pa, wala kaming kalan na digas. Ang amin ay kalan lang na pangkahoy, panggatong na kahoy. Kaya tiis-tiis lang muna habang wala tayong pambili ng ang tawag nito, kalan na digas. Baka sa unahan magpapahinga kami kasi medyo talagang sakit sa balikat. Ang asawa ko naman, alam ko nahirapan na yan. Kaya magpapahinga na kami rito. Banda rito talaga kami nagpapahinga. Sa banda rito. Medyo patag na lugar.
Kita pangin.
Medyo mahirap dito, may bangin sa ano, may bangin sa tabi ng daanan. Kaya ingat-ingat sa paglalakad, sa paghakbang. Okay, magpahinga muna kami rito. Ayan, nilagay na, inilapag na ng aking asawa ang kanyang dala. Mahirap. Medyo mahirap din. Medyo may kahirapan ang paglapag ng ating dalang kahoy ay mga idol kasi oh, mahaba. Mahaba ang dulo.
Hanggang sa dulo ng mundo.
Kaya ay.
Ay, ay. Ay, ay, kabili, ay.
Ayan, ayan ang aking asawa, pinapaypayan ako. Ayan, salamat, salamat sa hangin na binigay mo sa akin. Ayan, talaga napaka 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 mapagmahal talaga ng asawa ko. Kaya ito ang pinili ko eh.
Nami. Mabawa.
Kaya napakabait at mapagmahal talaga. Yan, okay.
Totoo yan. Totoo yan.
Magkasama kami sa hirap at ginhawa. Dati magkasama kaming nag-uling dito kasi nung panahon ng Yolanda, nung umatake ang Yolanda dito sa Capiz, ang daming kahoy na natumba. Eh, sinabihan ako ng bayaw ko na bakit ka magtsatsaga sa pagpuputo, eh, kakaunti lang ang kikitain mo dyan sa pagpuputo, mag-uling ka. Kasi maraming kahoy na natumba. Eh, inumpisan ko namin mag-uling. Partner kami ng asawa ko. O, naghakot kami dati ng mga kahoy. Banda rito din.
Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, tagahakot lang.
Banda rito. Yung lugar na yon, kinakahoyan namin yung dati. Kasi maraming mga kahoy na natumba dyan. Diyan kami kumukuha. Napagtiyagaan din namin sa halos sa loob ng mga 4 na taon siguro ang pag-uling. Pero nung nawala na, naubos na yung mga kahoy, bumalik ako sa pagpuputo. Tapos nung pagod naman ako sa pagpuputo, syempre may panahon pa para maghanap ng trabaho doon sa Maynila. Kaya bumalik tayo ng Maynila. Nagtrabaho tayo doon sa construction. Eh nung medyo nakapagod na rin, di bumalik ako. Dito na ulit tayo namumuhay for good.
Ganun pa rin ang binalikan niya.
Yeah, at least kasama ko na ang pamilya, kasama ko ang asawa ko. Ay ito, ayan. Kasama kami. Basta sa hirap at ginawa, kailangan magkasama. Mahirap yung nag-iisa lang ang naghirap. Dapat sabayan para pare-pareho na nakatikim ng hirap. Okay.
Let's go.
Pagpatuloy namin ang aming paglalakbay pauwi sa bahay. Ito lang muna. Stop muna ako dito ngayon. Okay, once again, may God bless us all.